Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Dismayado si Erica, na tila iniiwasan siya ng kanyang ninong Darwin. Gayunpaman, ay kampante siyang mapapasuko at maakit niyang muli ito. Natupad na niya ang noon pang pinapangarap niyang may mamagitan sa kanila. At naulit pa nga to. Ngayon pa ba siya nito matatanggihan? Sabay na umalis ng bahay si Erica at ninong niya, kasama ang baby na si JR. Una nilang idinaan si JR sa bahay ng mga magulang ni Mariela, na di kalayuan sa kanila. Diretso ito patungo sa bahay na sinalubong ng kanyang lola at inakay patungo sa loob. Wiling-wili ang mga biyanan ni Darwin sa tuwing naiiwan sa kanila ang kanilang apo. "Ma, sunduin na lang namin mamaya si JR. Tuloy na din kami." Paalam nito sa biyanang babae na siyang sumalubong sa kanya kanina sa may gate. "Naku eh, kahit nga dito na matulog si JR eh. O sige, ingat kayo." Pahabol na tugon nito habang nakatanaw kay Darwin na pasakay na sa kanyang sasakyan. Ibinaba ni Darwin ang passenger window upang kumaway bago sila umalis. Si Erica naman na nakaupo doon ay tumango at bahagyang ngumiti sa nanay ng kanyang ninang Mariel. Sa daan, walang kibuan ang dalawa. Tila nagpapakiramdaman. Namamaybay na sila ng Espanya Boulevard nang basagin ni Darwin ang katahimikan. "Erica, ano yung sinend mo kagabi?" Napahagikgik si Erica sa tanong ni Darwin. Kanina pa niya talaga gustong pag-usapan yung picture. Alam niyang di man aminin ni Darwin, ay tiyak na nagustuhan nito ang larawang yun. Nagustuhan mo ba, Ninong? Naku, ano bang naisip mo at nag-send ka ng ganun? Paano kung magkatabi kami ng ninang mo? E di nakita niya yun. Hindi nakaimik si Erica. Natigilan. Hindi nga niya naisip ang posibilidad na yon. So dapat pala, tinanong muna kita kung katabi mo si Ninang? No, hindi ka dapat nagsisend ng ganun. Nakaramdam ng pagkapahiya si Erica sa pagtaas ng tono ng ninong. Hay, akala ko pa naman matutuwa ka.
Lumiko sa isang minor road si Darwin. Itinabi ang sasakyan, tsaka ito pumaling kay Erica upang kausapin na ito ng masinsinan. Erica, look. Mahal ko ang asawa ko. Mahalaga sa akin ang pagsasama namin ng ninang mo kaya ayoko siyang masaktan. Naiintindihan mo ba ako? Tumango lamang si Erica. Nakayuko at hindi makatingin kay Darwin. Erica, ninong mo ko eh. Best friend ko mula pagkabata ang tatay mo. Patawarin mo ako, iha, kung hindi ako nakapagpigil nung una. Sinubukan ko. Pero lalaki lang ako eh. Pero mali yun. Maling-mali. Tapos nasundan pa. Napabuntong hininga na lang si Darwin. At napailing sa sitwasyong kinakaharap niya. Please, tigilan na natin to, Erica. At baka makahalata pang ninang mo. Nakayuko pa rin si Erica. Naiilang at nanliliit sa mga naririnig na sinasabi ng kanyang ninong. Erica, maganda ka. Matalino. Kaya nga maraming nagkakagusto sa'yo at maswerte ang magiging boyfriend mo. Pero bata ka pa. Sa ngayon, mag-focus ka muna sa pag-aaral mo, ha? As if naman masosolve ng pag-aaral ang pagkasabik ko sa'yo. Like duh, sa isip-isip naman ni Erica. Nagkakaintindihan ba tayo, Erica? Dagdag pa ni Darwin. Tumango na lang si Erica para matapos na ang litanya ng kanyang ninong. Hindi niya inaasahan ang reaksyon nito. Akala niya ay matutuwa to at lalong magre-request na padalahan ng ganong mga larawan. Ngunit sa kanyang palagay, pansamantala lang ang reaksyon ni Darwin. Kinabahan lamang to na baka makatunog ang kanyang misis. Basta mag-iingat lang, wala namang problema. Alam niyang kaya niyang muling akitin ang kanyang ninong. Sabi nga nito, lalaki lamang siya. Mabilis lumipas ang mga araw. Nililigpit na ni Mariel ang kanyang yoga mat at AB wheel. Naisipan niyang mag-workout matapos maglinis ng bahay. Night shift siya ng araw na yon, kaya sila ni JR ang magkasama kaninang umaga, na dinaanan naman ng mga lola nito makapananghali upang ipasyal. Habang dinadama ang lagaslas ng maligamgam na tubig mula sa shower, ay hindi maiwasang magbalik sa kanyang alaala ang makasalanan na tagpo nila ng kumpare. Kung paanong pilit mang nagpakatatag, ay natalo pa rin siya ng uhaw at kahinaan niya bilang isang babae.
Habang nagsasabon, ay tila nadarama niyang muli ang mga haplos ng kumpare. Kung paano naglakbay ang mga haplos nito mula sa kanyang leeg, paibaba sa kanyang katawan, mga braso at hita. Napansin na lamang ang sarili na napakagat-labi at nakapikit dahil sa pagbabalik tanaw sa huling namagitan sa kanila ng kanyang kumpare. Naaalala niya ang gigil ni Joel habang nagpapakasawa to sa kanya na hinayaan niya na lang ng buong puso. Napakapit ang isang kamay ni Mariel sa dingding at napapamura ng pabulong. Tsaka hindi sinadyang mabanggit ang pangalan ni Joel. Ganon na lang ang gulat ni Mariel nang masambit niya ang pangalan ng kumpare. Nagmulat ang kanyang mga mata at agad na natauhan. Nahinto siya sa kanyang makasalanang imahinasyon at agad na nagbanlaw. Ganun pa man, ay hindi niya maiwasang mapaisip. Hindi nga kaya hinahanap-hanap na ng kanyang katawan ang kanyang kumpare? Hindi nga kaya namimiss niya na ang presensya nito sa kama? Pagkabihis, ay tumungo siya sa kwarto at nahiga. Dinampot niya ang kanyang cellphone. Hinanap si Joel sa kanyang contacts, tsaka nag-type ng message. "Pare, miss na kita." Natigilan si Mariel nang basahin ang kanyang itinype. Agad siyang nag-backspace at binura ang draft ng mensahe at saka inilayo ang cellphone at inilapag sa side table. Mabuti na lamang at hindi niya yon na-send. Bakit ganito? Inis na sambit ni Mariel sa sarili. Hindi maipaliwanag ni Mariel kung bakit kahit kakaligo lang niya ay sadyang napakainit ng kanyang pakiramdam. Nahiga siya at sinubukang umidlip. Ngunit panay rin ang kanyang paling at pagpihit. May kung anong alab sa kanyang pagkatao na hindi siya pakakalmahin hanggat hindi niya napapakawalan. Muling napahaplos si Mariel sa kanyang katawan paibaba. Tsaka ibinukas ang kanyang mga binti hanggang sa mapapikit to ng tuluyan. Sa totoo lang, ay hindi na niya maalala kung kailan pa siya ulit huling tumugon sa kanyang pangangailangan bilang babae. Bukod sa abala sa trabaho at pamilya, ay hindi naman kailangan dahil sagana naman siya sa mister. Ngunit eto siya ngayon, mag-isa, habang inaalala ang pagtatampisaw nila ng kasalanan ng kanyang kumpare.
Patindi ng patindi ang uhaw ni Mariel habang inaalala ang nakakabaliw na pinalasap sa kanya ng kumpare. Tsaka binubulong sa sarili ang mga nais sabihin nito kay Joel. Pare, namimiss na kita. Miss ko na yung sayo. Ikaw kasi, bulong ni Mariel. Nagtagal ng ilang minuto ang pagkasabik ni Mariel kay Joel bago nito tuluyang napatay ang apoy sa sarili. Apoy na muling nabuhay at pilit na pinapatay. Abot ang hingal ni Mariel at pawisan din ang kanyang noo. Kahit papaano ay naitawid nito ang kanyang pangungulila sa kanyang kumpare. Ayaw man niyang aminin, pero hinahanap talaga ng kanyang pagkatao ang presensya ni Joel. Inaasam niyang muling maabot ang napakalayong alapaap na higit pa sa nabibigay sa kanya ng kanyang sariling asawa. Ngunit kailangan niyang magtimpi. Alang-alang sa mahal niyang asawa ay kailangan niyang sugpuin ang apoy bago pa ito tuluyang magsiklab. Ilang sandali pang nanatiling nakahiga. Maya-maya'y bumangon na siya at pumunta sa banyo. Lingid sa kaalaman ni Mariel ay may mga matang nakamasid sa kanya. Mula sa awang ng pinto ng master's bedroom na hindi na niya pinagkaabalang isara kanina, ay nakatayo ang kanyang mister at kanina pa nakamasid sa kanya. Ibinilin niya kasi sa mga tauhan ang shop upang maagang makauwi at magpang-abot pa sila sa bahay ni Mariel bago pumasok sa trabaho ang misis. Pag-akyat niya sa taas, ay ganoon na lamang ang pagkagulat nang mahuli ang misis sa ganoong akto. Ngayon niya lamang nasaksihan ang misis sa ganoong sitwasyon. Nakapikit ito at tila may sinasambit na pangalan, ngunit hindi gaanong marinig at maintindihan to ni Darwin. Tila muling nanumbalik ang matinding excitement sa kanyang pagkatao noong araw na natupad ang matagal nang pinapangarap. Ang minsang ipatikim ang misis sa kanilang kumpare. Ganun pa man, ay hindi maiwasan ni Darwin na mangamba at makaramdam ng selos. Mukhang namimiss at hinahanap ni Mariel ang maligayang pinagdaanan niya sa kumpare. Hindi niya naisip ito noon. Paano nga pala kung hanapin ni Mariel ang mga haplos ni Joel? Paano kung hindi ito makontento sa minsan lang? Kapag magkaniig silang mag-asawa, si Joel kaya ang naiisip ni Mariel? Posible kayang magkaroon ng feeling si Mariel para sa kumpare dahil sa nangyari?
Tahimik na bumaba sa kusina si Darwin at tila malalim ang iniisip. Sadyang nasa huli ang pagsisisi. Nagpadala siya sa excitement at sariling kalokohan niya. Pinilit niyang mapapayag ang misis na patikimin ang kumpare ng isang beses. Ngayon eto siya at nilulunod ng selos at pangamba. Gayunpaman ay pinilit niya yung isinantabi. Kilala naman niya si Mariel. Alam niyang mahal na mahal siya ng misis at tapat ito sa kanya. Ngunit, makailang beses na bang sinubok ng kahinaan ang katapatan ng tao? Mabilis lumipas ang oras at nakagayak na si Mariel para magtrabaho. Night shift kasi ito sa ospital. Ingat ka sa drive, Han, ha? Bakit kasi hindi na lang kita ihatid? Tapos sunduin kita bukas ng umaga pag out mo. Mungkahi ni Darwin sa misis. Mabuti na lamang at nasa Batangas sila Joel. Kung nataon nasa Manila ang kumpare, ay babakuran niya talaga ang magandang asawa. At igigiit na ihatid sundo na lamang to. Hindi na, Han. Alanganin out ko eh. Ayoko maistorbo yung tulog mo. Okay, sige. Basta ingat ka ha. I love you. Dumukwang si Darwin paloob ng sasakyan upang humalik sa misis. Love you too, Han. Alis na ako. Pagpapaalam ni Mariel sa asawa. Walang binanggit si Darwin kay Mariel tungkol sa nadatnan niya kanina. Ayaw niyang mapahiya o ma-awkward ang misis. Baka maging issue pa yon at pag-awayan pa nila. Iniwasan na rin niyang may ibang bagay pang maungkat, kaya't minabuti na lamang niyang sarilinin ang natuklasan kanina. Samantala, dama pa rin ni Erica ang pangingilag ng ninong sa kanya. Kanina ay inagahan nilang maghapunan upang makasabay nila si Mariel bago ito magtungo sa trabaho. Bagaman kinakausap naman siya ni Darwin, ay ramdam niya ang lamig ng pakikitungo nito sa kanya. Nang makapanik sa kwarto ay inilock ni Darwin ang pinto, tsaka inihanda si JR para matulog. Tinatapik niya ang baby sa loob ng kuna nang marinig ang pagkaluskos ng doorknob. Makailang ulit iyong sinubukang pihitin. Nakiramdam si Darwin kung kakatok si Erica. Ngunit isang huling pihit mula sa doorknob ay tumigil na to. Napakunot ng noo si Darwin. Ano na naman kayang kalokohang naisip ni Erica? Gayong nag-usap na sila ng masinsinan.
Maya-maya ay tumunog ang kanyang telepono. Isang mensahe mula kay Erica. Napalunok si Darwin. Biglang lumakas ang kabog ng kanyang puso. Malinaw sa dalawang mata niya ang larawan ng sariwang pagkain na pilit inihahain sa kanya. Ngunit pilit niyang tinatanggihan dahil ito ay bawal. Nakakalason ng pag-iisip, pati na rin ng katinuan, at higit sa lahat ay nakakasira ng pamilya. Bumungad ulit sa mga mata ni Darwin ang magandang hubog ni Erica. Maging ang malaporselana nitong kutis na may kasamang mensahe para sa kanya. "Ganito ba ang gusto mo, Ninong?" Pili ang mensahe ni Erica. Napamura na lang si Darwin habang pinagmamasdan ang nakakasilaw na larawan ng magandang dalaga. Walang nakuhang reply si Erica mula kay Darwin. Hindi umobra ang kanyang plano. Inasahan niya na sa ginawang pang-aakit ay pupuntahan siya ni Darwin upang muling may mangyari sa kanila. Dismayado man, ay may ngiti pa rin sa kanyang mga labi. "Kunwari ka pa. Alam ko namang nagustuhan mo. Sabi mo nga, lalaki ka lang." Abangan po ang next part.